Hi guys! Happy Sunday! Good morning, good morning sa inyong lahat! June two na ngayon. Sana sa June, a lot, a lot of blessings coming. And of course, healthy, healthy, healthy lang talaga. Ayan. Breakfast tayo guys. Gumawa si Daddy Yow ng three eggs. Pero isa lang iniwan niya sa akin kasi maglalagay rin ako ng mayonnaise. Siya, kinain niya yung dalawa. Mag-hi ka man na, mahal.
Hello!
<laughs> Ayan. Ayan guys, this is our highlight breakfast for June two. Ayan, gumawa rin siya ng coffee and milk. And ito po yung ating sliced bread. So, let's take our breakfast. But before that, I want to drink na my coffee. Ayan guys, kumusta yung inyong mga araw? Mm.
Kay kagamay. Ah.
No. Ayan.
<laughs>
Sarap yung breakfast natin ngayon.
Kabot, di ba?
Ah?
<laughs> Cute kayo siyang kabot.
Okay, and then lagyan natin ng isa pang ayan, then saka yung eggs natin. Eggs na, eggs natin. Oh my God, eggs natin na malasado. Alam niyo ba yung malasado? Yung half cook. Oh, O M G. Sayang yung sauce. Ayan.
<laughs>
Ikaw kasi, pinabitin-bitin mo siya. And then, isa pang kutsara, mahal, kasi ginamit ko na to dito sa ano? Sa itlog. Para sa mayonnaise. So, ayan yung itlog natin, guys. Patong pa tayo ng isang sliced bread. Uh, pero nakalimutan ko maglagay pa pala ko ng mayonnaise. <laughs> Dito sa isa kong...
Na si Chichay, hurot ang bulaklak.
Kaya nga. Na, mahal, si Kohi. Ayan, wala tayong apo, pero yung ating mga pets, napaka-spoiled. So, ayan guys, ito na yung heavy breakfast ko. Tatlong sliced bread. Ayan, with mayonnaise and malasadong itlog. And syempre, ang ating coffee. Maraming salamat, Daddy Yow, sa pag-prepare.
Di lagi na nimo mapaa kay pana.
Mm. Sarap.
Mo bounce.
Kayo, anong breakfast niyo dyan?
Sarap.
Tinidor, panig kamay na isda.
No, no.
Oh, ikaw ko eh.
Mm.
Mami doesn't want to give something to you.
Tumutulo yung itlog.
Mm.
Sabi ko kumakain si Daddy ng watermelon, parang nakakalaway, di ba? Sarap. Sarap niya guys. Oh my God, ang itlog. Ito gusto ko kasi ganitong itlog. Ayan. Sarap. Mm. Mm, mm, mm. <laughs> Bilis ni Daddy, yung busog na. Sarap. Bye! Hi guys! Today is Sunday. Nagpalinis tayo sa labas kasi yung coconut natin dito sa gilid ng bahay is lumalaki na. Tapos yung dahon niya is pumupunta na sa cutter natin. So nasisira. Tingnan natin ha. So ayan guys, oh, ayan. Kasi lahat na ng dahon, ayan, naglilinis tayo dyan sa ating paligid. Aso balion jud ay na siya.
Baon din na ma'am. Kay mo tendency magyapon mo subol na siya.
Nya asa man na siya ron paingon basig ma.
Ilang dire lang na gudita lang na siya. Walo layugon lagi na siya bayo.
Ah, sige. Baka, oh my God. So ayan guys, oh. Ang dami. Ayan guys, ang dami nang natatanggal. Labas tayo. Ay.
Asa siya ning patong sa sin?
Oh, way problema, way problema sa ma'am kay kuan man na.
Okay ra na? Inita no? Asa siya? Okay, di ko kita sa video eh. Hindi ko siya makita ang init. Ah, yun na yun guys. Oh, nakikita niyo.
Di ba mo kita sa no?
Siya no? Binakog katong taas yung kaayo. Ha?
Puta na lang nimo?
Oo.
Wala ba si Kwan?
Kinsa?
Si Ha?
Balik man sila. Balik sila.
So, Na, nana diya ang tubig ha.
Ah, dinala mo? Very good.
Di ba na kabuo?
Okay.
Init kayo. Wow.
Kasi yung malunggay, sobrang taas na din. Salamat. Hindi naman masyadong laging nagmalunggay. Ang bilis niyang tumubo din eh. Wala na yung kalamansi ko. Ayun, oh. Tigas ng malunggay. Okay, salamat, Jude. Kalamansi ko, guys.
Bago ni.
Chika na, ibta na.
Wala mo ni.
Ha? Sige, gipatindog ra man gud na diha unya mukuan na dayon ba? Mutubo siya, grabe gipatindog ra. <laughs> Ayan, tapos na. Ayun na yung isang malunggay. Ay!